Hingin ko lang po yung stand po ninyo dito because some of your colleagues have filed a bill that seeks to postpone the 2025 barangay and SK elections. So from December 1, 2025, nais pong gawin na October 26 of 2026. Dahil ang dahilan po, mas maiksi raw yung term ng mga incumbent officials and para daw po magkaroon sila ng sapat na panahon para tuparin yung mga pinangako po nila nung sila po'y nangampanya. Susuportahan niyo po ba yung panukala para po i-postpone muli yung BSKE? Salamat po.
Ako po personally, I was a former barangay captain. So in terms of support, I will definitely support this bill. I will actually also file a similar measure. Given with regards to the term of office of barangay officials, yung 2 taon po talaga ay napakaikli. Alam naman po kasi natin na postpone nung nakaraan, kaya naman yung inabutan na lang ngayon, yung natitirang 2 years. But to be able to implement certain programs, alam naman po natin lahat sa government, it takes some time, especially at the barangay level. And talagang very political po ang nangyayaring election pagdating sa barangay eh. Kaya po, in order to save government funds also, with all the trainings that all the barangay officials undergo, sa kanila pong mga barangay kagawad, lahat po ng mga appointed, napakaraming ginagastos po ng barangay every time nagkakaroon po ng panibagong set of elected officials and elected officers. So ako po, we need to give them ample time to be able to do their mandate. But of course, there was a SC decision regarding this. No po? So we have to study kung ano po yung desisyon ng Korte Suprema. Pero ako po kasi, close to my heart po ang issue sa barangay dahil dati nga po akong kapitan at dati rin po ako naging presidente ng Liga ng Barangay. Kaya definitely I am 100% supportive of this measure. I can't say the same. Baka po kung sa aking mga kasamahan.
Well, I agree with Cong Ino, no, na in fact ako personally, ang pananaw ko doon, kung sinasabing 3 years dapat ang isang termino ng isang official, mahirap naman na binawasan mo kasi kahit sino naman na tumakbo ng alam mong 3 taon ng termino, eh, nagplano ka naman siguro para sa 3 taon. At to be fair to them, ang hirap din naman na tuparin ang lahat sa 2 taon. But nonetheless, no, as it stands, ang desisyon ng Supreme Court na hindi maaaring pagpalit-palitin ang taon ng ating mga halalan sa barangay, eh, andyan siya. So I think what's the way to move forward is for Congress to study anong implikasyon nito. Maganda na may mga nagsusulong na ng batas para mas mabigyang linaw pa kung ano yung mas Constitutional na pamamaraan para maresolba natin parehong problema ng saktong oras para maglingkod ang ating mga lingkod barangay at pangalawa, para din ma-uphold yung prinsipyo na nasa, yung principles na nandun sa Supreme Court ruling.
Yes, well, pagdating doon sa extension ng barangay elections and SK, kasi ako naikot ako lagi sa distrito namin eh. Oh, pag naikot ako ngayon, ngayon pa lang pinag-uusapan na yung susunod na eleksyon eh. Eh, di, alam naman natin yan eh, pati kayo eh. I'm sure you are, may sarili-sarili kayong barangay. Pag uwi nyo, kung hindi man pinag-uusapan ng nakaupong barangay chairman yung susunod na eleksyon, pagpatapos na termino niya, nakikita nyo na, naporma na yung susunod. Oh, instead of focusing on helping the community or doing their job and mandate, ay, wala, nakatutok na lang sa susunod na eleksyon. That is the sad reality of politics, hindi lamang sa nasyonal, lokal, pati sa baranggayan. O, lagi na lang tayong kampanya, lagi na lang sino mag-uuntugan. Kaya nga siraan na ng siraan eh. That is the sad reality of having a short term in all positions. Now, being that as it may, meron tayong Supreme Court statement, ruling or decision na we have to consider. But what's healthy in Congress is that na meron tayong mga kasama na nag-file na, eh dito kasi, bukod sa bilis kilos na ginagawa ang mga bagay, napapag-usapan at pinakikinggan ang lahat ng opinion. In doing so, upon hearing all the opinions of our colleagues, we will make a unified and sound decision kung paano kami magpo-proceed sa issue na yun. But in my humble opinion, <laughs> yun nga na mahirap yung sobrang iksi. Thank you very much.